Ito, dito tayo uli sa garden. Tingnan mo, nagkakanda po to. Nagkakanda laglagan yung mga bunga nito. Hindi kasi kinakain. <laughs> Ayaw pa, ayaw papitas sa amin yan, amo namin. Ayan, sayang lang. Oh, yan, oh. Ang lalaki na yan, oh. Daming bunga yan, oh. Hindi lang pinapapitas sa amin ang amo namin yan. Ayan, ang lalaki na, oh. Sobrang laki na, oh. Ayan, oh. Ayan, gayabani yan, oh. Ay, sige, eh. Ayan, tingnan yung mga bunga ng suwa. Ang lalaki na, oh. Ayan, oh. Ang lalaki na niyan, oh. Ano, ito may hinog na to, isa, oh. Dilaw na. Ayan, ang laki niyan, oh. Pero ito, ang dami ng bunga. Kaso ayaw, hindi na pwede nang pitasin yan. Sawa na rin sa ganyan, eh. Ayan, oh, ito mga nababagsakan na yung mga bunga niya, oh. Ay, yung peacock, oh. Kumakain na nga, nanginain yung peacock. <laughs> Ayan pa yung mga pato nagliliguan, oh. Ang daming bunga niyan, ayan, oh. Dito tayo sa kabila para makita ninyo yung bunga. Ang dami. Ayan, oh. Ayan, mga hinog na lahat, oh. Di ba? Ang dami niyan, oh. Kaso nga lang, eh, hindi namin na, hindi naman namin pwede ano yun, pitasin. Ang gagawin namin yun, dai-dai namin sa pla, dai namin sa rep. Ayan, oh. Ayan. Nagkakandalaglag na yung mga bunga niya. Eh, mga, di, di yan, may, yan, mga peacock, tsaka ano, pato. Dami rito yan. Ayan ang mga alaga, ang mga tanim namin dito. Yan, ang dami namin tanim. Ang ganda rin ng mga bulaklak na yan, oh. Makikita ko lang sa inyo itong garden namin. Tsaka yung daming itik. Ang daming pato rito sa loob, oh. <laughs> Ayan. Yan naman yung mga pato. Ayan, peacock yung dalawa na yun, oh. Peacock. Hindi ako pwede lumapit, nagtatakbuhan sila. Yun yung mga pato naliligo. Yung mga alaga namin, peacock tsaka pato. Malaking pakinabang sa amin yan, yung mga itlog niya ng mga pato na yan. Ayan. Isipin mo, araw-araw nakakuha kami dyan ng mga ay, dose piraso. Nandun nga sa ano namin na isang ano na. Yan. Isang tray. Yung kumakain yung peacock yun. Ayun, dahil pato sa loob. Oh. <laughs> Hindi, wala, hindi namin kinakatay yung mga pato rito. Pinapabayaan lang namin dumami. Kasi itlog ang pinapakinabangan nandito eh. Hindi kami kumakatay ng mga pato rito. Yan, mga alaga namin pato. Tsaka yung peacock. Yan o, dalawang puti na peacock. Sa loob ang daming pato. Kasi pag lumapit ako, mag-aalisan lahat yan. Hindi ako makapag-video. Wala ako kasi magawa ngayon araw ng Biyernes. Nandito tayo, dito tayo kukuha ng video. Sa loob ng ano. Yan. <laughs> Dito ako sa loob ng garden namin. Na nag-ano kami. Ang daming bunga niya, no? Ano. Dito pa. Ayan. <laughs> Daming bunga. Oh. Diba? Walang magawa araw ng Biyernes sa araw ng pahinga namin kaya ito. Andito ako sa loob ng garden namin. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga alaga namin pato. Ayan o. Diba, mga alaga namin yan, may peacock. Nakita nyo ano, yung iba-iba kulay, violet tsaka green yan, na peacock yan tsaka yung puti. Yung puting katabi ng peacock yun, yung kasama, dalawang puting peacock tsaka pato yan makakasama. Yan, wala akong dito kasi sa garden namin.
Wala kasi magawang araw ngayon ng Biyernes. Eto tayo ngayon. Uh, salamat, salamat sa mga lahat ng mga sa followers ko at mga viewers ko. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ito wala tayo magawa. Dito na ako sa loob ng garden. Araw kasi ng Biyernes na wala kaming magawa ngayon.